Ay din mga boss, tayo nagpangita na naman. At pagkakaaga ngayon, buti tayo nagising na maaga at tayo may lakad ngayon. Kasama natin si Boss J M. Ay, hi ka. Hi ka. Yun. <laughs> Ano gagawin natin? Makikipag-swap. So yun, yan yung ating Tsunami na S N M. Isuswap natin. Magra-ride tayo ngayon, tapos isuswap din natin. Yun ang ating agenda. Ang five na. Ang five na. Tapos si Linggo, tayo tetestingin natin pumadyak hanggang M O A. At doon yung aming swap. So yan, pinagamit muna natin kay J M. Tapos siya ang ating kasama ngayon. Tapos ginamit na yung ano, outboard, yung P C B one ko para mas madali ang baklasan mamaya. So yun mga boss, kita na't baka tayo abutin pa ng init mamaya. Yan. Ating bababaan lang. Layo mo naman ng konti. Taas eh. Ay na aking ball. Ang gaya, bababaan din. Taas eh. Ay, naliwanag na mga boss. Kanina kami umalis eh, madilim pa eh. Oo nga. Oo nga. Lang. Cabuyao na kami mga boss. Kabang patag. <laughs> Kaya natin kasama. Laspagi na. Hindi na makakapulong eh. Medyo tagim ngayon mga boss. Makulimlim. <laughs> Laspag pinsan. Galing na magiging. Sarap. Yung mga boss, tayo nagmemerenda lang at talagang nagutom na sa kalayo ng pagbabike. Ng bike, ano si J M. Ang binili, Coke agad, agang-aga. Ang binili ko ano lang, noodles tsaka tubig. Wala kasi akong tubig at <laughs> wala lagi ng tubig. <laughs> Kaya yun, tayo kakain muna pang pangdagdag ng lakas. Yan mga boss. Naibuwi no. ninety-nine ninety-nine. <laughs> Tagal pa niyan. Update mga boss, tayo nasa Alabang na. Narinig na tayo sa may uh, service road. Narinig sa likod natin sa ano. Malalim.
Ikaw naman, ikaw naman.
Ayoko, ayoko.
Nandito na kami guys sa Japan. <laughs> Arkasaw. Pamalapit din palang Arkasaw. Ang ganda ng mga puno dito. Ang init, nararamdaman na po namin ang init. Ah, sobrang tagal ko na yatang nung ulit pumarne. Nakamaldeo pa ako. Kaya, yan. Ah, layo. <laughs> Malopay siya. Eh, ang laki ng bola oh. Yeah, Maika. Last pag na yung ating kasama. Hindi na makakapulong. <laughs> Mga boss, tayo na din na. Ang alam ko talaga bawal magbike din eh. Eh, wala nang, wala nang mga tao. Kaya, di na, di na muna tayo. Chat pa lang natin ang ating ah, kaswap sa frame. Huli kong punta din, wala pa yung tambak. Yan mga boss, yan ang ating ano, tsunami na mapapapalit dun sa isa. Tapos yan, sina boss lang ko picture. Shoutout naman kayo, shoutout. <laughs>
Shoutout kay ano, kay Timo, na, nasa Dubai.
Ayan. Yan, nakaandot din si tropa. <laughs> Yan, salamat. <laughs> Sige. Yan. Bak baklasin na, tulungan mo baklasin. <laughs> Tagtagin mo na. Akin din tong frame. Bala ko nga ikikip sa Jai Rangers.
Eh, ba't mo binenta sa akin?
Ay, ito nga ako eh.
Yan, yan.
Hmm. Kailangan ko nga mula.
May bibili din dapat nito eh. <laughs> Sabi niya, naku po, masuswap na. Eh, hindi ko alam kung anong kikikip.
Okay na. Parang kalabo.
Hindi yan. Ito mo, labo nga.
Hindi ka.
Pinapakaba mo naman ako. Eh, lalagyan natin ng bottom bracket para mas maganda. Pero ang ano, tuna, ang S N M din, yung mga ganyan. Ba, yung mga bagong S N M, magagana rin eh. Nung nat-, natry ko, tik, ang gana din pala. Parang halos konti na lang ang pinagkaiba sa ano. Yun nga lang, syempre, mas bago ang ano, S N M. Pero, yun nga, ganda. Lagay lang natin, kahit tayo pausan. Pakita mo nga ating mga...
<laughs>
<laughs> Wala pang ganyan nung huli kang punta dito. Kinakabahan, kinakabahan, kinakabahan. Ano masasabi mo sa ride kanina?
Tangina, budol.
Budol, hindi nga. Putok pusa na. Yun yung ating ano, ah, S N M. Tapos ire yung bike ng ating kasama. So, yung bike natin. Gamit natin, gamit natin. Wala pa talaga yan nung ako'y huling nagpunta dito. Ang init. Ang init no.
Ito mare.
Basan mo na. Tagal. Baka malus.
Di ko yung ilulo straight, sayang naman. Hmm.
Hmm. Eh, may pang tab- Ang ano lang namin, ito, siguro pag mamaya, ah, na-ride ang na-ride, mas papasok. Ngayon kasi hindi, hindi pa siya pasok masyado.
Alam ko na kung paano. Ay, hindi ko ito nasuzoom. Ay, ulit.
Siguro ang kailangan dyan sa paglagay ng ano, ng bearing, yung parang pinapaikot, yung parang pang-press fit, para pantay siya.
Pero kalinaw ng GoPro mo. Mani, mani.
Eh, dere, ito laban eh. Nakakantok kapag malalaspag na.
Gigiyan ka. <laughs> Sa mga gali.
Legit, nakakantok. Parang kasarap tumulog sa daan.
Yeah.
Yan mga boss ay, tutok mo sa yung bike pala. Ah, na ikabit na namin. Tutok mo na din eh. At yan, si Pops pauwi na. Taga-Tondo. Lumabit ka. Taga-Tondo sa ating naka, ano, naka-swap. So ngayon, kami magsa seven eleven ni J M. At talaga naman nakakauhaw. <laughs> So yan. <laughs> Kami na din eh. At nagbabike lang. At malapit lang din naman ng ah, seven eleven. Kami papalamig muna. Pagdikitin mo, tangik. Baka mapasama dun sa tinatapon ng basura. <laughs> Tara.
Lasa ko Mountain Dew.
Wala, walang lasa. Tubig lang yun. Sayang ka.
Galing pa po kayo ngayong di ba?
Oo, oh, sa Batangas pa kami.
Picture ako kayo.
Mga kasama niya. Nakapag-sopa ng frame. Teka lang. No.
Yun, thank you po.
Thank you, thank you. Kasunod na lang yung sticker. Kasi ingat kayo. Ingat kayo.
Ingat din po. Yung camera mo, boy.
Ingat kayo ha. Konti lang, tangi ka. Yan. Ayos na, ayos na. Ang dami.
Kaunti pa yan, oh.
Ang dami yan. Yun yung bike namin. Nakarating pala kami kanina. Mga nine. Malampas lang na konti sa nine. Pero kainit pa. Kainit na agad eh. nine pa lang kainit na. Yan na ang ating ah, Tsunami Rangers. Ang problema lang talaga ito, hindi nakaupo na maayos yung bearing. So ngayon, ipa ipapapress fit ko pa sa bike shop sa malapit sa amin. Baka bukas na o pag nakauwi kung abot pa. Pero ngayon lang, okay naman. Ano J M, ano masasabi mo?
Ganda.
Hindi, hindi, hindi. Kamusta ride? Anong masasabi sa'yo?
Budol ka.
Budol. Budol pa yun. Tangi, lapit na lapit.
Wala akong ensayo. <laughs>
<laughs> Wala daw. Ayoko nga, ngayon lang ako nagbike ng malayo. Tapos ah. <laughs> Ang uwian time na. Para lang makita nyo. Ini. Ah, ano to? Yan ang bike. Kami hinabot ng ulan. Sobrang init kanina doon sa may, ano, sa Alabang. Tapos biglang umulan din sa may Muntinlupa. Pagpasok namin Muntinlupa, biglang lakas ang ulan. Kaya kami sumilong muna din sa may McDo. At kami kakain na din. Gawa ng tanghali na eh. Diba, katagal. Pambansang order. Ano nga tawag din eh? Hanare. Chicken fillet. Tapos merong ano, Coke float tsaka fries. Kakain muna kami talagang gutom na. Tumalayo pare. O one ten pa lang yata ang aming na ano. O one ten pa lang yata ang aming natatakbo. Parang bitin, one ten, one twenty gano'n. Kain.
Ayan mga boss. Ay kami pauwi na. At talagang napainit ang aming tigil din eh. Kanina may sobrang lakas ng ulan. Tapos ngayon na may biglang init ulit ha. Parang inano lang. Ah, nabasa lang ang sapatos at puwit. Gawa ng talabsikan kanina. Ano boss J M, tara na. Ayan, kami una na boss, mamaya na lang ulit. Takbong pogi lang. Ayun ulit mga boss, ako ulit. Nakadin na kami, nakaahon na kami doon sa may N U, yung matarik na ahon. Hindi naman matarik, kumbaga iba na hindi. Pero masakit din eh kapag <laughs> nakakaramdam na ng laspag. Ayan, si J M, tahimik na. Hindi na makakapulong. <laughs> Alam niyo na mga boss kung bakit. Kanina din pala kami nag seven eleven. Kaso nalimutan ko ng uh, mag-vid. Nag-refill lang naman kami ng mga tubig. Tapos yon, nagpahinga lang konti. Tapos, yun nga ngayon, nasa Calamba na at papunta na sa Santo Tomas. Ano boy? <laughs> Tapos pag nakain kasama.
Ayoko na.
Nandun na kami sa Lipa. Kabilis namin. Pero masakit din sa hita. Ay, magagaw na. Ang layo, ang ano yata ako sa din eh. Pahaba na ng signal light. <laughs> Ba, isa daw mahigit eh. Kanina one fifty yata. Kami na may malapit na. Ari, pagdating din sa kanti, lusog na lahat. Ano masasabi mo?
Ayoko na.
<laughs> Lagaspag! Ah, yan mga boss, kami na din eh, nasa simbahan ng Padre Garcia. Yan, yan ang aming bike. Yan, sabi ko kay J M ay iuwi muna. At baka rin, hindi, hindi rin namin mabaklas mamaya eh. Ay kaya papauwi ko muna sa kanya. Sabi ko dalhin na lang sa ibang araw ang kanya aring tsunami para mabaklas at para malipat yung kanya sadyang batalya. Ano masasabi mo sa ride? Kamusta ride?
Budol?
Ha?
Budol?
Ah.
Ayoko na.
Uh, oh, salamat sa ride ah. Yun.
Thank you, boss.
Sa susunod ulit para para ayos. Kasama kasama okay. Mga nakakasama din. <laughs> Nagsigba eh.